Ayun guys, nandito naman tayo sa mga pahutan. Mangumugnoy tayo ng pahutan. Ayan dito. Oh. Kita na ako dito ng bugnoy. Mamumulo tayo. Ayan guys, oh. Magtitingin tayo ng bugnoy na pahutan. Ayan. Dito tayo sa may pinyahan. Nandito kasi yung mga bugnoy. Ayan, ito pa oh. Ayan oh, bagong bagsak lang to. Ito yung mga bugnoy na pahutan. Ito pa guys oh. Ayan. Mga bugnoy. Ito pa. Ayan. Ito na yung nakuha ko oh. Meron na tayong ilang piraso. Ayun, meron pa din sa baba. Meron pa oh. Meron din yung bugnoy. Bagong bagsak pa lang. Ito oh. Yan yung pahutan, yung maliliit lang. Tapos ano, ang tawag sa iba nito ay supsupin. Matamis po itong manggang ito. Maliliit lang. Ito oh. Yan. Pahutan. Pahutan po ito. Ire pa. Yan. Bugnoy. Napahutan. Namumugnoy tayo. Ito oh. Yan guys oh. Ayun. Hindi. Ay, luma na iri guys. Oh. Di na ari. Ng isang araw pa siguro. Ang tawag po kasi dito, ito yung mga laglag na. Ang tawag po dito ay bugnoy. Ayan. Oh. Bugnoy na pahutan.
Pinakamatamis na bugnoy na mangga sa balat ng lupa.
Ito po yung matamis. Ano lang po to. Maliliit lang po siya. Pero matamis.
Ang pinakamatamis.
Ayan oh. Matatamis po yung mangga na yan. Maliliit nga lang po pero matamis. Ayan. Yan po yung ano sa taas. Ayan. Malaki po yung puno. Ayan. Ayan po sa likod ko. Malaki puno po yan.
Tanim pa yata ito ng lolo.
Yan daw po ay tanim pa ng lolo ni daddy. Yung mga magulang ng itay.
Okay, na.